Part 2, mahabang drive-an, guys. <laughs> Pero di bale, ang ganda ng panahon. Pag ganitong oras na nagda-drive ay sa maganda. Lalo na't nakikita mo yung ano, ang ganda ng araw. Ang mga ilaw dito, guys, is ano na, ay, mga ilaw. Ang mga kahoy is parang kulay ano na siya. Nagkukulay maroon or red. Na ibig sabihin is yung mga tumutubo na yung mga lalabas na ba yung ano, parang lalabas na yung mga dahon soon. So, mga bulaklak yan ng ano, maple tree, kulay, parang kulay pula. Ganyan siya, guys. Parang bulaklak muna ang lalabas, and then sunod yan. Siguro mga 2 weeks from now, 3 weeks, makikita na natin na may mga dahon na ang kahoy. Kasi nag-aano na sila, nagbubukol-bukol na yung mga idadahon. Kaya lang, kung patuloy ang lamig, hindi sila matutuloy lumabas, mag-ano ng ano. Ayun. So, yan, ang mga kahoy dito na kala mo ang lungkot. <laughs> Pero ano na sila, sa malayuan, parang nagpupula-pula na ang kanilang mga branches. So, ibig sabihin nga, lapit nang lumabas yung mga dahon. So, ang lugar na ito, guys, mga bahay dito, ganyan, mga townhouses yan. Yan, oh, left and right, puro townhouses. At yan, nirirentahan niya ng mga ano, tenants. Sa mga ano, ganyan na mga apartment, mahal ang ano nila, mahal ang renta. Kasi meron silang ano, may sarili silang parking, may garahe sila. Tapos, meron silang basement, meron silang main floor, at meron silang second floor. Ganun yung ano nila. Kaya parang ano siya, yung buong bahay ba, okupado nila. Mga ano din, siguro mga 3,000 na, $3,000 na ang renta nila. Kasi mahal na ang mga rentahan ngayon, guys. Bahay ko nga, ano din, semi-detached, yun din, may basement. Sa main floor yung kusina, sala, tapos may second floor, puro kwarto. Kaya medyo malaki-laki ang kwarto, guys, pag ganyan ang ano, style ng bahay. Pero pag nag-retire na nga, magpo-for good na rin kami sa Pinas. Siguro pupunta-punta na lang kami dito. Makikituloy na lang ako sa anak ko may bahay. Kahit matulog na lang ako sa basement. <laughs> Ganun ang plano, guys. Kasi mahal yung may bahay ka dito tapos uuwi ka, pagdating mo sira, lalo na pag winter. Pag walang tao, siyempre, kailangan pa rin naka-heating kasi masisira pag walang heating ang bahay. Magastos, guys, kasi pag winter magastos ang ano, kuryente. Kasi gamit namin kuryente. Pero mas magastos ang gamit yung oil.
Kaya nga pinaalis namin yung aming oil tank. Kasi minsan, ewan ko ba, <laughs> na ano ko na yung aming ano, yung gauge ng oil, may tangke. Ewan ko ba ng araw na yun, pinicturan ko. Tapos, nung araw din yun, yung date na yun, is dumating yung ano din, nagkarga. Ewan ko ba kung bakit pinicturan ko sa umaga at sa hapon. Ewan ko bakit gano'n ang naano sa isip ko. Ngayon, nang ginawa ko yun, dumating nga yung bill, sinabing naglagay. Eh, samantalang wala namang laman yung ano, hindi naglagay yung, walang naglagay na ano, yung truck na ano. May laman pa siya, pero ano, hindi pa siya totaling ano, magagamit pa talaga. So, ngayon, sinabi doon sa ano, yung resibo is nagkarga ng day, on that day, ay wala. Ikinontest ko yun. Binalik lang sa akin, 100. Ayun, kinancel ko yung ano, naglipat ako sa kuryente. Pero nyo guys, yung bawat karga niya, 1,004, 1,002, sa isang lagayan lang yan. Pero, sa kuryente naman, every 2 months, nagbabayad ako ng pinakamataas, 900. Pag talagang malamig-lamig, malamig na malamig guys, makonsumo din sa kuryente. Pero hindi siya abutin ng libo na halos every month ka maglalagay, magpapalagay ng gas. Ay, ng yung araw-araw ka magpapalagay, ay, buwan-buwan ka magpapalagay ng oil. Ay nako, grabe ang construction guys. Kasi ginagawa din ang tulay dito. So ngayon, balik tayo sa construction, ay, sa ano, yun nga, mas makonsumo, mas magastos ang gumagamit ng oil. Kaya naglipat kami sa electric, yun, mas mura. Pag summer nga, nagbabayad lang kami ng hindi pa abutin ng 300. At centralized pa yung aircon namin. Mas mahal lang siya pag winter kasi nga yun, makonsumo nga pag, lalo na pag malamig na malamig, talagang malakas ang ano ng ano, heating. So yun. So yun ang mga iniisip guys ng mga retired na, na bakit ka pagagastos ng ganun. Kaya kung ayaw ng anak ko na ano, saluhin niya na lang, eh, bibenta namin. Tapos, ano na lang kami, doon na lang kami sa Pilipinas mag ano din, mag-business-business. Total may pensyon naman, buhay na rin kami mag-asawa doon.
Kaya inaano namin na magkaroon ng business para pag andoon, hindi naman mabored na palagi lang nakaupo or what. Sanay naman tayong gumagalaw-galaw. So, mag-aano kami ng business. Puput up kami ng business para may dagdag panggastos, may kabuhayan ka doon na hindi ka aasa sa iba. Eh, yun. Siguro maghanap kami ng sakahan na masaka para yung bigas ba, hindi na bibilhin. So, ganun ang plano, magbukas ng negosyo ng ibang ano, pagkakitaan. So, yun lang, naikikwento ko sa inyo guys. <laughs> At ito yung ano, tulay na binabaha din dito guys. Pag ano ang tubig dito, tumataas, nagbabaha ang mga bahay dito sa tabing ilog. Ito siya, patapos na pala to. Kasi ano to eh, tinatayo siya dati. Ngayon, nilakihan yung ano, kalsada. Ang ganda. Maluwang siya. Meron siyang bike path. Ay, ito ang maganda. Patapos na rin pala. Kasi noon eh, sarado yung kabila. Anuhan, mag-i-stop yung mga salubungan, papaalisin yung right lane, tapos sasalubungin ng ano, papa-stop yung kabila. Pero ngayon okay na. Maluwang na yung kalsada, patapos na pala. So, mag-summer pala, maganda na dito. May ano, maganda na mag-bike, may mga bike lane. Ganda. Tapos dito may ano dito guys, yung lake, may daungan na yung mga nakatira sa kabilang ano, tinatawid sila ng ano, may tinatawid sila ng parang boat, malaking boat siya. Kahit sasakyan isasakay. Anong tawag yun sa atin? Roro. <laughs> Yun, yun, yun. Itong kakahuyan na to is park yan. Yung sa side na yan, park yan guys, yan. Pero meron kasi, kaya pinaharap ko yung camera dyan. Kasi tingnan nyo guys, oh, may butterfly sa side. Yan oh, yellow, blue, at pink. Yan, mga butterfly na nilagay dyan sa park. Tapos may upuan sila. Ayan. Pangit pa siyang tingnan guys kasi nga walang mga dahon. Parang ang lungkot-lungkot. Yun, ito. Ayan, paliko na ako sa pupuntahan ko sa golf course. Ito din na ano. Yan, nasa lubungan. Yan. Ayan na.
May mga snow pang nakatambak-tambak, guys, pero ano na, matutunaw na lang yan. May ano pa, yung mga nilinis siya na inimbak sa mga front yard. Pero ang iba, ano na oh, wala nang snow. Yun na lang yung mga tinambakan, yung mga nakikita, yung mga puti-puting yan, ang mga nakatambak. Yan yung mga nilinis na tinatambak ng ano sa may mga bahay-bahay. Pero pag tuloy-tuloy na to na mainit, sa weekend wala na yung mga snow yan. Tunaw na yan. Yun nga lang ang ano dito, guys, pag nagtutunaw yung snow na hindi siya matuyo agad na mainit, ang baho ng grounds namin. Mabaho. <laughs> Kaya yan din ang ano dito. <clears throat> Lalo na yung mga natabunan na ano, mga damo, pag nagtunaw yung snow, pag natuyo, ay nako, ang baho na. So ito, ang mga bahay dito parang nasa country ang style, iba oh. Mga parang bungalow siya. Ay, iharap ko na nga ang ano ko, camera sa gitna. Yan. So, yan ang ano niya, para kabilaan kita. Solo ko ang kalsada, guys. Actually, pag ano ito, guys, pag ito mga stop sign lang ang andito. Pag hindi mo siya napansin eh, parang ano mo lang, lalampasan mo. 40 lang ang takbo dito, kaya hinay-hinay tayo, guys. Ayan, hindi siya matraffic dito kasi parang ano siya. Tahimik dito, mga nakatira dito kung ano. Ayan o, kita nyo yung mga kahoy. Brown. <laughs> Gray, ganun ang kulay. Kita lahat ng mga ano nila. Ito, pasok na ako. Ito na yung golf course na sinasabi ko, guys. Ayan. Ito. Ayan, oh, tingnan nyo naman ang mga puno, oh. <laughs> Ayan, parang mga skeleton. Ayan, may gate siya. So, ganyan dito, guys, pag ano, oh, mga puno. Parang skeleton lang. Pero pag may mga dahon na yan, ang gandang tingnan. Presko sa mata. Ito, ano pa rin, namumuti pa rin mga snow. Ayan, oh, lalo na sa ground na yan, oh. Ayan, oh, madami pa rin snow, hindi pa natutunaw kasi mga ano siya, natambak na medyo ano. Pero ano na, yung sa golf course, may puti, may green. Kasi hindi pa nga natutunaw yung mga snow iba. Tapos yung damo, tumutubo na kaya medyo kulay green na yung grounds. Oh, makikita nyo naman, guys, di ba? Ayan, kita nyo, ayan.
Yan o. Yan ang golf course. Yan po, puti. <laughs> Namumuti-puti at then yung grounds niya, nag brownish green na ang kulay. Yung iba, tumutubo na ang ano. Tumutubo na yung damo. Yan. Hindi, siguro ano, magbubukas ito pag mainit na talaga siyang ano. Soon, very soon, bubukas na siya. So, inabot ako ng 11:30 na. Umalis ako ng 10:39. Oh my gosh. Mag-isang oras. 9 minutes na lang. Isang oras na. Ay, isang oras na. Kasi 11:39. O, 11:31 na. O, 8 minutes lang. O, pupunta ako sa opisina, guys. So, magpa-park ako doon sa kabila. Yan ang office ng golf course, golf club. May kukunin ako. Yan, park na lang ako dito. Mamaya lalakarin ko siya. Yan ang lawak ng parking, guys. Solo ko ngayon ang parking. <laughs> Solong-solo ko ang parking. Ayan. So, ayan guys, 13 minutes din. So, thank you for watching. See you in my next video.